Yo, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys, pag-uusapan natin ang isa sa mga underbone na motor na bagong labas or bagong dating dito sa Pilipinas. So isa na dito ang Honda Winner X one fifty. So before anything else guys, sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa channel natin, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone, makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Alright guys, so bago tayo mag-react, no, magbigay tayo ng sariling opinion natin pagdating sa looks ng, mo- ng motorcycle na ito, is punta muna tayo sa specification niya. So ang motor na ito guys, four-stroke, four-valve, dual overhead cam, liquid cooled. And then ang displacement po nito guys is one hundred forty-nine c c and bore and stroke po nito is fifty-seven point three by fifty-seven point eight millimeters. At ang starting, uh, system po nito is electric lang nito guys, so wala na siyang kick. And ang ignition system po nito is full transistorized, ano? And then transmission type po nito is manual six-speed constant mesh. Alright? So ang suspension po nito is telescopic. Ang rear suspension naman po niya is single cylinder suspension. Ang rear suspension naman po niya is single cylinder suspension. At ang braking system naman po nito guys, harap at likod is naka-hydraulic disc po ito. And meron po tayong pagpipilian dito, meron pong A B S at meron ding standard, no? At ang tire size naman po nito guys is ang harapan po nito is ninety by eighty by seventeen at ang likod naman po nito is one twenty by seventy by seventeen. So lahat po yan, front and back or rear, is tubeless na po. And ang wheel time po nito is cast wheel. Wheelbase po nito is one thousand two hundred seventy-eight millimeters. At ang overall dimension po nito guys, no, ang length po nito is, is two thousand nineteen by one hundred twenty-five by one thousand one hundred four millimeters. Ang curb weight naman nito guys is one hundred twenty-two kilograms at ang seat height naman nito is seven hundred ninety-five millimeters at ang ground clearance po nito is one hundred fifty-one millimeters. At ang fuel tank po nito guys, medyo lumaki na siya ng konti, no? So four point five liters na siya. And fuel system is F I na po itong motorcycle na ito. So may charger na rin guys yung motorcycle na ito. Meron siyang ano, um, twelve volts, no? And then meron siyang engine oil capacity na one point three. So parang kapares na rin siya ng competitor na, uh, brand motorcycle niya. And then ang maximum horsepower po nito guys is eleven point five kilowatts at nine thousand R P M. At ang maximum torque naman po nito is thirteen point five newton meter at seven thousand R P M. So ang motorcycle po naman na ito is hanggang six gear po. And ang compression ratio po niya is eleven point three is to one. At ang fuel consumption po nito guys is based sa Honda, no, is kaya po nitong tumakbo ng fifty-two point three kilometers per liter. So sa one hundred fifty c c na motor is matipid na ito guys, ano? fifty-two kilometers, so ang layo na na mararating mo niyan guys. Ayan, so ngayon guys, dako naman tayo ngayon sa mga ibang features ng motorcycle na ito. So meron po itong bank angle sensor. So meaning, pag seventy degree na naka, naka-side na yung motor mo, mamamatay na po yung ignition. So isa ito sa mga safety features. For example, kasi meron mga motorcycle na natumba, no? Tapos pag ginawa kami sa nag, uh, nagwa-wild. So ito automatic po siyang matutumba. Tapos naka-digital na rin ito guys, parang sa mga Honda Click din ito. And then, ang features po nito guys, meron siyang assist and slipper clutch, no? So meron din ganitong, uh, specs yung Honda Winner X one fifty. So parang katulad din ito ng sa competitor niya, which is yung Sniper one five five. Ang specs ng motorcycle na ito. Ngayon punta naman tayo sa looks nito guys. So actually, mayroon na rin mga pinagbagong, uh, looks itong motorcycle na ito, no? Kung makikita po natin sa screen, is talagang napaka-aggressive niya at masyadong sub-sub talaga yung motorcycle. And actually, mas pointed pa siya, no, kaysa sa Sniper, uh, one five five and sa Raider one fifty. Tapos, ang kinaganda dito guys, lahat ng, uh, ilaw niya, from headlight to brake light and then mga signal lights, is lahat is naka-L E D na po sila, no? Dahil meron tayong, uh, uh, mga ano dito, uh, variant, meron tayong standard at meron din tayong A B S. So napakaganda niya. Then sa looks naman niya guys, ayan, no, napakaganda talaga ng motorcycle na ito, ano. So parang ano siya, um, Honda Click and Honda A D B Airblade. So pare-parehas. So mayroon silang ano, andun yung, uh, D N A nila, no, sa looks na uh, Honda D N A. So pare-parehas or halos magkakamukha yung itsura ng looks nila, and talagang napaka-aggressive talaga ng design ng motorcycle na ito. Tapos yung handle, ano niya, handle grip niya sa ano, sa likod, yung pillion ano, handle, no? So napaka ano rin kasi hindi siya buo, so hati siya, no? Hindi katulad sa mga typical na or sa mga ibang motorcycle na buo talaga. So siya meron talaga siyang, ah, design na ganoon, di ba? Tapos ayun, so medyo comfort din yung, ah, position nito, hindi siya masyadong nakasubsob. Ang naka-pointed lang talaga na makikita yun dahil matulis talaga yung design nito. Napaka-sharp talaga ng design niya, yung nasa likod talaga. Kaya napakaganda talaga ng motorcycle na ito.
So ayun guys, and ayan, abangan nyo po yung next vlog ko pa sa about sa motorcycle na ito, lalo na pag dumating na dito sa Oriental Mindoro. Ayan, so i-chat tayo ng kaibigan natin sa Bongabong branch ng Honda. Ano, pag dumating na sa kanila yung Honda Winner X one fifty. So abangan nyo ako doon, malalaman nyo rin po yung, uh, yung magiging presyo nito sa market, ano. Dahil, pero mas maganda ngayon guys, no, kung makakabili kayo agad ngayon, mas medyo mas mura. Eh, alam naman natin pag medyo tumataas yung demand ng mga motorcycle is nagdadagdag po ng presyo niyan. And dito sa online guys, ang standard price po nito is one hundred twenty-three thousand nine hundred. So kapresyo siya ng Honda Click one sixty dito sa atin. So meron itong pearl white, ah, uh, uh, pearl iceberg white, and then infinity red. So yun yung ano natin standard na kulay. And then sa A B S Premium naman guys, ang presyo po nito is one hundred twenty-nine thousand nine hundred thousand. At ang available color naman po nito is, is matte Galaxy Black Metallic at matte Meteoric Red Metallic. Yan yung mga available na kulay pagdating sa A B S Premium natin. And sa A B S, uh, Racing naman, ito yung pinaka nangunguna na, uh, kulay sa pagdating sa Honda Winner X one fifty, which is yung A B S Racing. You know, so nagkakahalaga po ito ng one hundred thirty-one thousand nine hundred. So ang target is Infinity Red. No? So yun guys, abangan nyo po yung mga susunod na mga vlog natin about sa motorcycle na ito. So yun, ako rin excited na rin talaga ako na makita in person yung motorcycle na Honda Winner X one fifty. So guys, I think hanggang dito na itong vlog na to. And abangan nyo pa yun sa mga susunod na update natin pagdating sa motorcycle na ito. And sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para liking ma-update every time mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!